Healing Galing.
Kasama po sa mga singaw ng tag-araw, mga kapatid, ang karamdaman ng baga. Lalo na kung madalas na natutuyuan po tayo ng pawis dahil sa init ng panahon, dapat po pinapalitan kaagad, no, ang, ang basang damit. At lalong iwasan po natin yung nagsasampay tayo ng tuwalya sa likod na siyang sumasagap naman ng basa sa ating likod dahil sa pawis. Ano po ang nangyayari? Mas lalo pong nabababad ang ating likod sa pawis kapag may tuwalya na nakalagay doon sa ating likod. At ngayon po, kapiling natin ang ating naturopathic practitioner sa Biñan na si Kuya Mike Aquino para i-demonstrate natin, Mike, no, ang tamang breathing exercise para mag-stimulate ng magandang circulation sa lungs, lalo na po at halimbawa nasa dagat kayo, no, isingit nyo po ang breathing exercise na ito. At kung kayo po ay nasa katulad namin dito sa Angel Field Sanctuary na napakaraming mga halaman, ito po ay nagbibigay ng sariwang oxygen para sa baga. Maganda po ang timing para sa breathing exercise. Okay, simulan po natin ang ating breathing exercise sa pamagitan ng pagdidikit ng ating siko. Ayan, from the siko hanggang kabuuan po ng arms, ano po, ay pagdidikitin hanggang sa kamay. Tapos sisimulan natin ang ating breathing exercise sa pag-inhale through the nose. Okay, inhale through the nose. Yan. Pagkatapos, exhale through the mouth. Okay, yan. Balik ulit. Inhale through the nose. Exhale through the mouth. All right. Inhale again through the nose. Exhale through the mouth. Okay, ayan. Mararamdaman nyo po kapag ginagawa nyo yan, no, ay papawisan kayo. At, at kapag nagsisimula na po ang pagpapawis, nararamdaman ninyo, ay involved na po ang inyong baga dito sa breathing exercise na ito. At uh, may, yung iba po na very sensitive, makakaramdam po kayo ng parang may kuryente sa braso hanggang sa kamay. Naramdaman mo rin, Mike. O, yun, no? Yun po ang tinuturo namin nila Kuya Mike Aquino sa ating mga outlets para sa mga pasyente natin na dapat na palakasin ang baga. Maraming salamat, Mike. Marami kang tuturuan doon. Turuan mo nga sila ng breathing exercise. Thank you very much. Alright, sagutin naman po natin ang ating mga healing katanungan at mula sa ating Healing Galing Facebook account official, ang tanong, Doctor E, bakit po kasabay ng init ng summer ang paglagablab ng mata ko, sabi niya, dahil sa sore eyes? O para nga naman lumalagablab sa, sa pula ano, at sakit ang mata. Yan po ay katanungan galing kay Jason San Andres ng Cabanatuan. Jason, oo, isa kasi sa mga singaw ng tag-araw ang sore eyes. At uh, iba-iba kasi, no, ang singaw ng tag-araw. Okay, nandoong magkaroon ka ng stye o kuliti. Yan. Ang sayo naman ay sore eyes. Ang iba naman ay nagno-nosebleed. Ang iba naman ay tinutubuan ng mga singaw sa labi, sa dila, sa gums, no? Ang iba may tonsillitis, ang iba naman ay nagkakaroon ng mga pigsa katulad ng ating pasyente sa umagang ito, no? Ang iba ay nakakaranas ng constipation, ang iba bulutong tubig, marami yan, no? At ang sayo ay sore eyes. Bakit may mga taong sa sore eyes naman sumisingaw ang init ng tag-araw? Ito po ay dahil sa maaaring kulang sa pahinga ang mata at kulang sa hydration ang katawan. So, kung nasaan po yung laging natutrauma na bahagi ng katawan natin, doon sumisingaw yung side effect ng init. So, ang kailangan mo ngayon ay mag-hydrate, no? Ang pag-inom ng isa hanggang dalawang basong tubig na itinuturo ng Healing Galing, ang pagkain ng puro masasabaw na pagkain lamang, lalo na sa ating mga ulam at makakatas na prutas. At uh, yung ano po, no, yung ating Healing Galing eye drops, kung meron kayo nun, napakabilis po na mapaginhawa, no, sa mga mata na may hapdi at sa mga namumulang mata sa tulong ng three to four times a day na pagpapatak ng Healing Galing eye drops. Pero kung halimbawa napakalubha na, na pagdilat ng mata mo, ay parang may rehas na tumatabing sa mata mo, yun pala ay ang mga muta, no? Ang mga muta na tumutubo kasabay po ng sore eyes na naglalagkitan sa mata. Mas maganda po na ipatak nyo na ng oras-oras, once every hour, ang Healing Galing Eye Drops at sabayan nyo po ng hydration. And of course, dahil sa init ng panahon, maligo araw-araw at best time to take a bath ay tuwing umaga, no? Kung halimbawa po sobrang init ng panahon, kulang pa ang hydration at hindi naman po pagod ang katawan, pwede pa rin kayong maligo bago matulog sa gabi. Pero kung kayo po ay galing sa labas, nagtrabaho at maraming ginawang trabaho na napagod ang inyong katawan, lalo na napagod sa paglalakad, magpunas-punas na lang po. Sumisingaw din ang init ng katawan natin sa pamagitan ng pagpupunas ng malamig na bimpo. Huwag na pong maliligo, no? Ngayon, uh, isa pa rin pong healing katanungan via email. Ang sabi po dito, Doctor E, bakit po ang mga bata ang kadalasang nagkakaroon ng bungang araw, paano po ba dapat i-treat ito? Okay, galing kay Selena Monsod ng Quezon City. Eh kasi ba naman bakit hindi bata ang mapiperwisyo niyan? Ang mga bata ang mahilig magbilad sa araw. Eh di nagbunga ang sikat ng araw sa katawan nila. So ang mga bata po, ngayon panahon ng tag-init, iwasan muna natin na nasa sikat ng araw at baka pati kuto ay uh, makuha ng mga yan. So gawan po natin sila ng uh, mapaglalaruan sa loob ng bahay o sa anumang lugar sa ating bakuran na malilim. Okay? At wag po natin kakaligtaan na payuhan sila ng Hydration, alright? At saka ang paliligo po ay subaybayan natin. At minsan ang mga bata po kasi ay nakakalimutan ang dapat nilang gawin sa katawan kasi bata nga, no? So tayo po mga magulang ang dapat na magsanay sa kanila na every morning pagkatapos mag-almusal ay maliligo muna. Actually, kahit po hindi panahon ng tag-araw, alright? Sana po ay nasagot ko ang inyong katanungan. At para sa nag-aabang po ng ating tampok na healing halaman sa umagang ito, alam niyo po ba na itong napakagandang puno ng akasya dito sa Angel Field Nature Sanctuary ay uh, isang ehemplo na maraming healing powers. At kasama po ang uh, magandang effect nito para sa digestion kung ito po ay inyong gagawing tsaa or kung inyong uh, pwedeng ilahok sa inyong kakainin yung malalambot na dahon ng uh, puno ng akasya. Ito po ay magandang source ng fiber at nagtataglay ng ninety percent na soluble fiber. Ngayon, yung dagta ng balat ng puno ng akasya ay uh, nagtataglay po ng prebiotic, pampatibay ng sikmura. O, pwede nyo rin gawing tsaa yan. Ah, o kaya ipunin nyo po. Pwedeng gawing tsaa yung bark ng puno ng akasya at pwede nyo rin pong ipunin kung medyo matyaga, no, ang mga dagta ng uh, balat ng puno ng akasya at pwede po itong gawing tsaa. Alright? Ngayon, nagtataglay rin po ang uh, puno ng akasya ang mga tinatawag po na properties na kontra sa irritation, no, sa mucous membrane sa ating bibig. Pwedeng ipang, ipang-gurgle or habang iniinom po ninyo ito ay pwede rin po na parang i-gurgle bago nyo lunukin, no, yung pinakatsaa. Nagki-create po ito ng protective film, no, doon sa loob ng bibig. Kaya kung may singaw, may mouth sores, no, kung may sugat, ayan, kung may symptoms na po na kayo ay sisipunin, no, makakatulong po yan. Ngayon, balik po tayo doon sa mismong dagta ng akasya. Alam niyo po ba na pwede kayong gumawa ng acacia gum or acacia gum? Hindi na kayo bibili <laughs> nung pinagbibili po sa mga pamilihan na, na gum, no? At uh, dahil may antibacterial properties po, yung pinakadagta ng acacia, pwede niyong parang chewing gum, no? Na magko-control po ito ng mga bakterya doon sa inyong bibig, no? Kaya kung medyo bad breath or kung medyo ang mga sirang ngipin ay dumadami, ayan, pwede po ninyong nguya-nguyain, no? Yung malinis na dagta ng acacia. At may mga pag-aaral din po na nagsasabi na ang dagta ng akasya ay magandang uh, pantulong sa mga taong may disenterya o yung pong may malubhang kondisyon ng uh, pag-L B M, no, na meron na pong kasamang infection. Uh, mula dun sa ordinaryong diarrhea hanggang sa disenterya. Samantalang ang mga bulaklak naman po ng akasya ay maaaring gamitin ng mga Ayan, nag-e-enjoy sa kanilang golf. Golf, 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 kung ano yung iniinom at nagha-hangover. Para daw po sa hangover ang mga bulaklak ng akasya kung ito ay gagawin ninyong tsaa. Pero wag po kayong aakyat sa puno ng akasya pag kayo'y lasing dahil mahuhulog po kayo at hindi nyo ma-achieve ang purpose. Ngayon, maganda rin po ang uh, bulaklak ng akasya sa mga medyo naduduwal. Ayan, yung mga buntis na misis kasama na dyan o yung mga nalasing na nga at Uh, nakakaranas ng pagduduwal, okay? Gagawin niyo pong tsaa, yan. Ngayon, uh, meron pong ano, meron pong mga pag-aaral pa na patuloy na sinasaliksik para sa iba pang mga healing powers ng acacia tree, okay? Magpapatuloy po ang Healing Galing sa T V.
Kung kayo ay may healing katanungan para kay Doctor E, mag-email lang sa healinggaling at ymail dot com o mag-post sa Healing Galing official Facebook page. Maaari ring magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa second floor, five two two Quirino Highway, near corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. O kaya ay mag-text sa Healing Galing hotline number sa zero nine two one, four four five, zero three five five.
Nako, magandang tugon sa tag-araw ito, Chef.
Opo. At uh,
Ano ang tawag mo sa iyong recipe ngayon?
first, meron po tayong ating uh, cucumber and mint uh, coolers. Yung ating uh, lumpiang sariwa, ala Healing Galing naman po.
Tapos, aba, ibang klase.
Sariwang lumpia at cucumber cooler. Yan ang titimplahin ni Wellness Chef Tristan para sa tindi ng Tagaraw. Lasapin ang sarap ng mga sangkap dito lang sa Healing Galing sa T V.
Ang tanong, Doctor E, naniniwala po ba kayo sa pasma? Ah, kasi lagi pong nagpapawis at nanginginig ang kamay ko. Pasmado po ba ito? Si Estelita Calio ng Talavera Nueva Ecija ang nagtatanong.
Samahan si Doctor E tuwing Linggo, alas siyete trenta hanggang alas otso trenta ng umaga sa T V five.
Healing Galing.